Ayan, welcome again guys to my YouTube channel. Pag-usapan naman natin ang mga requirements ng pagpapakasal dito sa Turkey. First po, ang isang requirements po na alam ko po is yung P S A birth certificate mo po. First po. Then second po, yung P S A CENOMAR. Ito pong P S A birth certificate mo at CENOMAR mo, kailangan mo pong ipa-apostille o <laughs> red ribbon yung tawag. After po that, naka-red ribbon na siya. Then, itong P S A birth certificate mo at CENOMAR mo na naka-apostille, kailangan pong translated into Turkish. Then, dito po, kailangan, kung yung iba kasi, hindi sila Muslim, like sa ating mga Filipina, may mga hindi Muslim, kailangan nilang mag-convert into Muslim kung yun yung gusto ng Turkong mapapangasawa mo. Kasi kailangan yung sila, kailangan nilang ikasal sa religious wedding, tas sa parang sa civil wedding, sa government wedding natin. Ganun yun. Then, yan po isa din sa mga requirements kung relihiyoso yung Turkong mapapangasawa mo. Mag-convert ka po ng Muslim kung Christian ka o Catholic ka. And then, yung isa pa is yung sa medical. Kailangan yung magpa-medical na dalawa para i-check po nila kung wala kang sakit o meron. Kung wala kang sakit, walang problema. Bibigyan. Isa yun yung medical sa requirements nila sa pagpapakasal dito. Una po, P S A birth certificate, CENOMAR with apostille, then translated din po dito pagdating dito in Turkish, then medical, then kung relihiyoso, magpa-convert ka ng Muslim kasi Muslim sila dito. Yan lang po ang masasabi ko sa mga requirements sa pagpapakasal dito sa Turkish ng mga foreigner sa mga Tur- Turko na nandito. Bye-bye po. Thank you for watching.